Ang itinuturo niya, nung nagpakain siya ng 5,000 tao, he was referring to himself. I am the bread of life. If anyone comes to me, will never hunger. Whoever follows me will never thirst. Yun yung dahilan kung bakit nagpakain siya. Pero ang tingin ng mga tao, eh para lang maibsan ang kanilang gutom. Nagutom sila, kaya nga ang dahilan. Nung tinanong siya ng kanyang mga tagasunod, "Kailan ka pa naparito?" Anong sabi ng ating Panginoon? Hindi naman kayo talaga naghahanap sa akin. Hindi kayo naghahanap sa akin dahil gusto nyong matuto, maligtas. Lumapit kayo sa akin sapagkat nagugutom kayo at nabusog kayo. Tayo ba, sa paglapit natin kay Kristo, ganun ba ang takbo ng ating isipan? Na talaga bang hinahangad natin ang kanyang presensya, ang kanyang katauhan, ang kanyang persona, ang kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo? Hinahangad mo ba ng hayagan sa iyong sarili na ikaw ay tunay na tagasunod ng ating Panginoon?